Hello guys! For today's video, may share lang ako sa inyo guys. Konting tips para paano malaman kung merong ads ang ating mga video. Guys, alam niyo ba, hiniram ko yung ano, ibang account. Tapos tiningnan ko lahat ng video ko guys. Ngayon ko lang nalaman na sa umaga pala guys, mga umpisa siguro six o six hanggang ano na siya siguro, uh, two or three sa hapon. six sa umaga hanggang two to three sa hapon. Yung, yung ano natin, yung mga long videos natin, lalo na, lalo na dyan sa may mga instream ads, lahat ng video ko guys, merong ads. Oo, sa umaga. Doon ko palang nalaman guys, ngayon ko palang nalaman na meron palang mga ads lahat ng videos kung tuwing umaga.
Sana all.
Pero sa hapon guys, parang hindi na masyadong maraming ads na makita ka. Ano na lang, mga hindi mo na makikita yung sa, sa ano kada videos, ano na lang siya. Ang um, matumal lang makita kasi nga sa umaga pala guys yung maraming ads. Kasi nga pag ano guys daw eh, pagka three sa hapon, ano na yan, pumapatak na yung sahod natin or earnings natin sa ating instream ads. Kaya tingnan nyo guys, lahat ng video ko.
Ito guys, panoorin nyo bawat videos ko, kada click mayroon pong yellow sa dulo. Ayan po siya guys, diba? Kada click ko ng long videos ko, merong yellow na kulay sa dulo. Ibig sabihin lahat may ads. Kanina ko lang yan na ano na notice. Lahat po siya merong ads sa dulo, diba? Sana ano tataas yung <laughs> earnings natin dito kung panoorin ito lahat. Ayan po siya, diba? Makikita naman lahat, lahat ng ano long videos ko meron ng ads sa dulo. Ayan po siya guys. Sana ano panoorin nyo. Salamat pa palagi dyan sa nagsusuporta sa mga long videos ko. Sana po hindi po kayong magsawa. Ito po siya guys, diba? Lahat po mayroong ads sa dulo. Ayan, kada click ko merong ano eh, nakalagay na kulay yellow sa dulo. Ayan po siya. Sana all. Sana mamaya pagtingin ko sa earnings ko na ano na, mataas na. Ayan po, ayan guys. Ayan lang po siya guys. Thank you for watching.